Video lang yan, eh, abnormal talaga. Picturean mo kami.
Tumayo po tayo lahat.
Dahan-dahan.
Magsitayo po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sa ngalan ng parokya ni San Isidro Labrador, maligaya namin tinatanggap ang imahe ng mahal na Poong Nazareno sa kanyang unang pagkakataong pagdalaw sa parokyang ito. Inihahandog namin ang sambayanang ng Diyos, ang pamayanang Kristiyano sa simbahang ito, sa pagdalaw na ito ng aming mahal na Poong Jesus Nazareno. Panginoong Hesukristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, na gumawa at sumakop sa amin, pinagsisisihan namin ang lahat ng aming kasalanan. Patawarin mo kami at naway iyong matulungang makapagbagong buhay. Jesus Nazareno, sa sinag na liwanag mula sa iyong ulo, ang iyong pagkabuhay ay sumilay sa aming pagdarasal. Kaawaan mo kami at naway pagbigyan sa aming mga kahilingan, sapagkat kami lubos na nagtitiwala na iyong ipinagkakaloob ang aming mga pinakikiusap na mga pangangailangan ng aming katawan at kaluluwa, lalong-lalo na ang biyaya na aming idinadalangin. Tahimik natin ngayong sabihin sa mahal na Poong Nazareno ang ating kanya-kanya sariling kahilingan. Kami ay lubos na nagtitiwala na iyong ipagkakaloob ang aming mga kahilingan sapagkat iyong ipinahayag na humingi kami at iyong ipagkakaloob. Sa laki ng aming pananalig, nagpapasalamat kami ngayon sapagkat ang nananalig sa iyo ay hindi mabibigo. Kaya nga, ang sino mang lumalapit sa iyo at kaming nagtitiwala sa iyo ay pagkakalooban mo ng paglingap at katugunan sa aming pangangailangan. Awitin ngayon ang awit sa mahal na Poong Nazareno.
Wagas mong pag-ibig sa
Siya. Sabi niya eh. Hindi tayo nakabot. Oo. Isip mo yung ano. Wala bang thank you dyan?
Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinto ka namin,
Ano Paluin kita.
Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan.
Naku, sumisimple pa.
Nuestro Padre Jesus Nazareno.